Aries, ngayong araw, mag-ingat ka sa mga kausap na may ugaling salawahan, at madaling tumalikod sa kanilang mga ipinangako. Kapag nakakuha na sila ng gusto sa'yo, may posibilidad na iwan ka nila. Dahil dito, mas mainam na huwag ilabas agad ang lahat ng magagaling mong diskarte, at mag-ingat lalo na sa anumang transaksyon na may pirmahan, dahil may senyales na hindi ito magdadala ng magandang kapalaran sa'yo ngayon. May senyales ka namang swerte sa aspeto ng pakikipagkaibigan, lalo na sa mga taong may matibay na tiwala sa'yo. Kapag sila ay nagbigay ng pagkakataon para sa isang proyekto o pagkakaperahan, makabubuting sumama ka at makiisa dahil maganda ang kalalabasan nito. Pagdating sa pera, umiwas sa pagpapautang o pagbibigay ng pera sa ibang tao sa ngayon. Ito ay para maiwasan ang posibilidad ng alitan o hindi pagkakaunawaan na pwedeng mangyari sa hinaharap. Sa larangan ng pagmamahalan, may pahiwatig na posibleng magkaroon ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Maging mapanuri at magkaroon ng mahabang pasensya para madaling mawala ang tensyon at maiwasan ang lumalaking problema. Sa tahanan, maganda ang enerhiya ng mga miyembro ng pamilya lalo na sa usapang may kinalaman sa pera. Kung hihingi sila ng payo sa'yo, makabubuting ibigay mo ito dahil may swerte silang makukuha mula sa iyong kaalaman at kahusayan sa pagdedesisyon. Aries. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, red and color black. Kahulugan ng kulay, ang red at black ay nagdadala ng matinding enerhiya at disiplina, na makatutulong sa pagtutok sa layunin mo at pagpapanatili ng konsentrasyon. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 13, number 25. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng pagkakaroon ng kontrol, panibagong simula, at malalim na pagtutok sa mga personal mong proyekto. Taurus. Sa pag-ibig, maaaring nasa punto ka ngayon na nahihirapan magdesisyon kung ipagpapatuloy mo pa ang inyong relasyon. Mainam na maglaan ka pa ng oras, upang mas makilala at mas maunawaan ang tunay mong nararamdaman para sa kanya. May pahiwatig na may pagkakataong maging matatag at maswerte ang inyong pagsasama kung pareho ninyong pagbibigyan ang isa't isa.
Sa transaction ngayong araw, kung babae ang iyong makakausap, mainam na ituloy ang usapan dahil magiging magaan at maayos ang inyong ugnayan. Ngunit kung lalaki naman, mas mabuting ipagpaliban muna dahil may posibilidad na mahirapan kayong magkasundo at parehong magpipilit sa sariling paniniwala. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa trabaho, mas makakabuti sa iyo na manatiling tahimik at umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng gulo, lalo na sa usaping may kinalaman sa pera. Sa ganitong paraan, hindi ka madaling lalapitan ng mga taong posibleng magbigay ng dagdag na problema. Sa pera, kung may lalapit sa iyo na kaibigan na matagal mo nang napatunayan ang pagiging maaasahan, at iimbitahan ka sa isang investment, magandang pag-isipan itong mabuti at sumama. Malaki ang posibilidad na magdala ito ng positibong resulta para sa inyong dalawa. Taurus. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, green and color beige. Kahulugan ng kulay, ang green at beige ay sumasagisag ng seguridad at kasimplehan. Mainam ito upang ayusin ang mga bagay sa paligid mo nang walang labis na komplikasyon. Mga masuswerteng numero ay number 6, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang katatagan, kapayapaan sa tahanan, at kasiguruhan sa mga desisyon mo sa araw na ito. Gemini, ngayong araw ay posible kang makaranas ng kalungkutan, dahil sa pakikisalamuha sa mga taong may palakasan at impluwensya. Mahalaga na maging mahaba ang iyong pasensya upang hindi ka mapintasan ng mga kausap. Kung kinakailangan, maaari mong ipagpaliban ang pakikipagtransaksyon sa kanila at piliin na huwag nang muling makisama sa ganitong klase ng tao, dahil mas nagiging mahirap ang iyong sitwasyon kapag kasama sila. Kung may kasunduan o pinagkakakitaan kayo ng kapatid, maglaan ka ng oras dito. Kailangan mo rin ang kanyang presensya at aura para magtuloy-tuloy ang inyong kita. Sa tahanan ng magulang, mas mabuting huwag muna magpakita ng galit sa anumang nakikita mong kapintasan. Dahan-dahan mong itama ang mga bagay, upang mapanatili ang maayos at masayang samahan. Sa usapin ng pera, mag-ingat sa pagpapalabas ng pera ngayon. Kahit kamag-anak pa ang humiling, mainam na umiwas muna para makaiwas sa alitan.
Unahin ang sariling pamilya upang manatiling maayos ang daloy ng iyong pananalapi. Sa trabaho, siguraduhin na maaga kang pumasok. Ang pagiging maagap ay makakatulong sa mas mabilis mong pag-asenso. Panatilihing positibo ang araw at iwasan muna ang makisama sa mga mag-aaya ng lakad pagkatapos ng trabaho upang hindi magdulot ng tensyon sa tahanan. Gemini, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang blue at yellow ay nagbibigay ng matalas na kaisipan at positibong pananaw, magagamit mo ito sa pagdedesisyon at komunikasyon. Mga masuswerteng numero ay number 3, number 11, number 20. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng swerte sa pag-uusap, pagkakaroon ng malinaw na ideya, at posibilidad ng bagong koneksyon. Cancer, ngayong araw ay may aura ka na nagpapakita ng sobrang kabaitan, kaya maging maingat sa mga taong mag-aalok sa iyo ng proyekto. Kung agad kang maaawa, posibleng mauwi ito sa gastos na hindi mo makikinabangan. Iwasan din muna ang pagbiyahe ngayon dahil maliit ang tsansang makakuha ng maganda o kapaki-pakinabang na resulta. Mas mabuting magmasid at mag-obserba muna sa paligid para makaisip ka ng mga bagong ideya na maaari mong gawing pagkakakitaan. Kung may oras ka pa, mainam na maisama mo ang mahal mo sa isang dinner sa labas. Makakatulong ito para mas mapanatili ang magandang enerhiya at maipagpatuloy ang pangangalaga sa kalusugan ninyong pareho. Sa trabaho, panatilihin muna ang pagiging tahimik at hindi paglabas ng sobra mong kabaitan sa lahat ng pagkakataon. May posibilidad na may mga kasamahan na makita ito bilang oportunidad para samantalahin ka, na maaaring magdulot ng gastos o pagkawala ng swerte sa'yo ng walang kapalit na benepisyo. Sa bahay, huwag ka munang magplano ng malalaking pagbabago sa ayos ng tahanan. Ang kasalukuyang ayos ay may dalang magandang enerhiya at swerte, kaya mas mainam na manatili muna ito para mapanatili ang kasiyahan sa inyong tahanan. Sa usapin ng relasyon, maging magaan at maayos ang pakikitungo sa minamahal. Ang ganitong paraan ng pakikipag-ugnayan ay makakapagbigay ng mas malinaw na ideya sa isa't isa kung paano mas mapapaayos at mapapabuti ang inyong samahan.
Cancer. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, silver and color blue. Kahulugan ng kulay, ang silver at blue ay nagpapalalim sa iyong emosyonal na kaalaman at empatiya, na makatutulong sa pakikitungo sa mga mahal mo sa buhay. Mga masuswerteng numero ay number 29, number 12, number 23. Kahulugan ng numero, senyales ito ng pagkakaisa sa pamilya, pakikinig sa damdamin ng iba, at kapayapaang emosyonal. Leo, ngayong araw ay posible kang mapunta sa usapang may halong kayabangan, lalo na sa mga taong makakadil mo. Mas mabuting mag-obserba muna at alamin ang takbo ng kanilang pag-iisip bago ka magsalita. Kapag tamang oras na, doon mo lamang ipakita ang iyong kakayahan at diskarte para hindi ka maliitin at upang makuha mo ang kanilang tiwala. May posibilidad na makaranas ka ng pag-asenso sa mga gagawing pagpirma o kasunduan. Ngunit maging maingat, dahil may hilig ka ngayong araw na madaling humanga sa mga tao o ideya. Kung hindi magiging maingat, maaari itong magdulot ng problema sa pananalapi sa hinaharap. Pagdating sa pera, kung may pagkakataon para mag-invest, maaari itong maging pabor sa iyo basta nasa tama ang interes at malinaw ang kondisyon. Ang tamang pamumuhunan ngayon ay makakatulong para mas mapalago at maipon ang iyong pera. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging mahigpit sa pakikitungo sa mga kasamahan kung kinakailangan. Huwag masyadong mag-alala kung may magtatampo o magagalit, dahil hindi naman sila ang nagbibigay ng sahod mo. Mas mainam na unahin ang kapakanan ng kumpanya upang mas mapalapit ka sa posibilidad ng pagtaas ng posisyon. Sa usapin ng relasyon, panatilihin ang maayos at positibong pakikitungo sa iyong kapareha. Ang pagiging magaan at supportive sa isa't isa ay makakatulong upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makasira sa inyong samahan. Leo, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, orange and color gold. Kahulugan ng kulay, ang orange at gold ay simbolo ng enerhiya, tagumpay, at karisma. Ngayon ay pwedeng umangat ang iyong presensya at ideya. Mga masuswerteng numero ay number 5, number 10, number 28. Kahulugan ng numero, hatid nito ang lakas ng loob, kumpiyansa sa sarili, at swerte sa mga plano mo na matagal mo nang gustong simulan.
Virgo, kung may dapat kang gawin para sa pamilya, mas mabuti na ituloy mo na upang mas maging maayos ang kalagayan sa tahanan. Ngayong araw, may kahinaan ka na madaling magbigay ng pagsang-ayon, ngunit dahil sa pagiging mabusisi mo, umiwas muna sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ito ay para hindi ka mapilit magsalita ng diretsahan na, kahit tama, ay maaaring makainis sa iba ng palihim. Sa trabaho, dala mo rin ang pagiging mabusisi, kaya mainam na mag-focus ka sa mga dapat tapusin. Ang maayos at maingat mong paggawa ay magugustuhan pa ng iyong superior at makakapagbigay ng magandang impresyon sa kanila. Sa usapin ng pera, ayos lang na tumulong sa mga kapatid at magulang kung sila mismo ang hihingi ng tulong. Ngunit iwasan ang mag-abot ng pera kung hindi naman hinihingi, dahil maaaring bigla kang mawala ng swerte sa pananalapi kung magbibigay ng walang malinaw na dahilan. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita o ibang tao. Ang pagpapanatili ng pribadong kapaligiran ngayon ay nakakatulong para mapalakas ang good vibes sa loob ng bahay, na magdadala ng mas masiglang daloy ng swerte sa inyong pamamahay. Virgo, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, brown and color green. Kahulugan ng kulay, ang brown at green ay nagpapahiwatig ng kasipagan at unti-unting pag-unlad, na magiging pabor sa mga proyekto mong kailangan ng tiyaga. Mga masuswerteng numero ay number 40, number 9, number 26. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng makabuluhang resulta mula sa sipag, mabuting pakikitungo sa kapwa, at kasiguruhan sa inaasahang resulta. Libra, ngayong araw ay may posibilidad na makatagpo ka ng matagal mo nang kakilala. Kung magpapatuloy ang regular na komunikasyon ninyo, may tsansa na makapagtulungan kayo sa iba't ibang paraan upang kumita ng naaayon at maayos na pera. Iwasan muna ngayon ang labis na pagpapakita ng kabaitan lalo na kung may hihingi ng tulong. Kung magbibigay ka dahil sa awa, maaaring mauwi ito sa problema sa hinaharap kapag nagkaroon ng isyo sa natulungan mo. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig.
Sa tahanan, kung mapansin mo na may anak o miyembro ng pamilya na nagsisimula ng umibig, tanggapin at suportahan ito upang maging maayos ang kanyang pamumuhay. Ang tamang gabay mula sa pamilya ay makakapagbigay sa kanya ng mas malinaw na direksyon. Sa trabaho, inaasahan na magiging maayos ang daloy ng araw at walang seryosong problema. Gayunpaman, mag-ingat sa pagbabahagi ng tamang impormasyon o teknik sa ibang kasamahan, dahil may posibilidad na sila pa ang makaagaw ng oportunidad na makakatulong sa iyong mabilis na pag-asenso sa posisyon. Libra, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, purple and color pink. Kahulugan ng kulay, ang purple at pink ay nagdadala ng malambot na enerhiya at katalinuhan, mainam upang mapanatili ang balanse sa sarili at sa mga ugnayan. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 15, number 22. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng kalmadong kilos, magandang timpla ng emosyon at isip, at tagumpay sa mga kasunduang panlipunan. Scorpio, ngayong araw ay positibo at magaan ang daloy ng buenas na enerhiya, kaya magandang pagkakataon ito para asikasuhin at puntahan ang lahat ng schedule na nasa plano. Mainam din itong gamitin para makilala at makabuo ng koneksyon sa mga tao na maaari mong maging kasama sa hinaharap, lalo na kung papasok ka na sa negosyo o kung nais nilang isama ka sa mga proyekto na may kita. Ngayon, mas makakabuti kung iwasan mo munang maglakbay ng malayo, lalo na kung ang pupuntahan ay para lamang makausap ang isang kamag-anak o kapatid. Kung itutuloy mo ang biyahe, may posibilidad na maapektuhan ang iyong kalusugan at magdulot ito ng panghihina. Sa usaping pangtahanan, kung may plano para sa isang okasyon, mas mainam na gawin ito kasama lamang ang mismong mga kapamilya. Ito ay para matiyak na ang swerte at magandang daloy ng enerhiya ay manatili at mag-ikot lamang sa loob ng pamilya. Pagdating sa trabaho, may pahiwatig na posibleng magkaroon ng maliit na problema ngayong araw, lalo na kung may isyu ngunit nananatili ka lang tahimik dahil nahihiya ka. Mahalaga na ipaalam mo ang totoong nasa isipan mo upang maiwasan ang mas malalang komplikasyon sa hinaharap.
Sa usaping pera, mas makakabuti na magtipid at iwasan muna ang paggastos para sa mga kaibigan, kahit pa sa simpleng paglibre ng merienda o pamasahe. Sa ganitong paraan, maipon mo ang iyong swerte at mapalago ang hawak mong pera. Scorpio, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, black and color gray. Kahulugan ng kulay, ang black at gray ay nagpapalakas sa iyong mental focus at seryosong pagharap sa mga suliranin. Ngayon ay mahalaga ang disiplina. Mga masuswerteng numero ay number 9, number 18, number 24. Kahulugan ng numero, ipinapakita nito ang pangangailangang ayusin ang mga bagay na matagal nang pinapalampas, at pagkakataong malinis ang landas mo. Sagittarius, ngayong araw ay malinaw ang pahiwatig na kung may pag-uusap kayo ng kapamilya tungkol sa pagsisimula ng negosyo at magtutulungan kayo, dapat maging maingat sa usaping pera. Kung siya lamang ang maglalabas ng kapital, mas mainam na huwag mong isabay ang sarili mong pera bilang puhunan. Sa halip, maaari kang magtrabaho para sa kanya upang manatiling hiwalay ang swerte mo at hindi maapektuhan ang mga oportunidad na darating sa iyo sa hinaharap. Ngayon din ay malakas ang buenas na enerhiya para sa iyo. Kung may mga transaksyon na kailangan mong puntahan, magandang tiyakin na makarating ka sa mga ito. Posible ang pagkakaroon ng biglaang kita o magandang oportunidad sa pananalapi kung magiging maagap ka sa pagdalo at pag-asikaso. Sa tahanan, mahalaga na paalalahanan ang mga miyembro ng pamilya na maging maingat sa kanilang mga gawain, lalo na sa trabaho o sa anumang aktibidad na may kinalaman sa pera. May pahiwatig na may taong maaaring magdala ng bad energy, kaya mas mabuti nang umiwas sa mga sitwasyong posibleng magdulot ng problema. Pagdating sa trabaho, ngayong araw ay maaaring mababa ang antas ng iyong enerhiya, kaya mas mainam na manatili sa tahimik at maayos na paggawa ng iyong mga gawain. Sa ganitong paraan, mas magiging magaan ang daloy ng araw mo at matatapos mo ang mga responsibilidad ng walang abala. Sagittarius, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, yellow and color white. Kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagdadala ng linaw ng isipan at masiglang enerhiya, na makakatulong upang mas maging determinado ka sa mga gawain.
Mga masuswerteng numero ay number 8, number 12, number 30. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng panibagong lakas, oportunidad para sa tagumpay, at malinaw na direksyon tungo sa pag-unlad. Capricorn, ngayong araw ay malakas ang iyong positibong enerhiya na magagamit mo para sa pakikipagdeal at pagpapakita ng iyong katalinuhan. Gayunpaman, kung may inaayos ka na dokumento, mas mainam na ipagpaliban muna ito dahil maaaring hindi mo ito matapos ng maayos ngayon. Mas mabuting maglaan ng oras kasama ang iyong mga mahal sa buhay upang mapanatiling masigla ang kalusugan at malinaw ang isipan, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Iwasan din ang pagiging sobrang mabait sa ibang tao ngayon, lalo na sa usaping pinansyal, dahil may pahiwatig na maaari kang matukso sa paggastos para sa kanila. Panatilihing nakalaan ang iyong pera sa mga mas mahalagang pangangailangan. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na hihiling na samahan mo sila sa pakikipag-usap o pag-asikaso ng isang bagay, mainam na sumama. Ang presensya mo ay makakapagbigay ng positibong impluwensya at magreresulta sa mas maayos na kinalabasan ng usapan. Sa usapin ng pagmamahalan, walang nakikitang senyales ng problema. Maganda ang daloy ng relasyon at positibong nakakaapekto ito sa buhay pamilya. Tumataas ang good energy sa tahanan, na tumutulong sa pangangalaga ng kalusugan at kabuhayan ng bawat isa. Sa trabaho, may pahiwatig na iwasan mong maging mainitan ng ulo, lalo na kung may kaunting aberya o pagkaantala sa gawain. Panatilihin ang kalmado at mag-focus sa pag-aayos ng problema sa halip na magpadala sa inis. Ang mahinahong approach ay makakatulong upang mas mabilis na maibalik sa ayos ang sitwasyon at mapanatili ang magandang samahan sa mga katrabaho. Capricorn, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, gray and color blue. Kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay nagbibigay ng mahinahong disposisyon at kalmadong pag-iisip, na magagamit mo sa mga gawain na nangangailangan ng konsentrasyon. Mga masuswerteng numero ay number 27, number 14, number 21. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng epektibong pagtutok, tamang pagdedesisyon, at mga hakbang na may resulta sa mahabang panahon.
Aquarius, ngayong araw ay malinaw ang pahiwatig na kahit tila walang interes ang kausap mo, ipagpatuloy mo pa rin ang iyong diskarte. Maaaring hindi siya agad nagpapakita ng reaksyon, ngunit pinag-aaralan niya ang iyong sinasabi. Kapag nakuha mo ang kanyang tiwala, magiging malaking tulong ito para maituloy ang mga proyekto na nais mong isakatuparan. Sa usapang magkakapatid ngayong araw, kung may biglaang diskusyon, maging mahaba ang pasensya sa maririnig. Kung may mga pahayag na hindi naman makakatulong sa pamilya at puro negatibo lamang, mas mabuting magpaalam ng maayos upang matapos na ang usapan at maiwasan ang dagdag na stress. Pagdating sa pera, kung may kasalukuyang problema, panatilihin ang tiyaga at magtiwala sa sarili. Samahan ito ng panalangin at tamang diskarte upang malampasan ang kagipitan. Sa tamang panahon, maayos din ang daloy ng pinansyal na sitwasyon. Sa trabaho, maganda ang takbo ng mga gawain ngayon at walang indikasyon ng malaking problema. Ang mahalaga ay maging maunawain sa mga kasamahan, kahit pa may ilan na maaaring magdulot ng inis. Panatilihin ang pasensya upang matapos mo ang araw ng magaan at maayos ang resulta ng iyong ginagawa. Sa tahanan, iwasan ang pagsasalita ng direkta kung maaaring makasakit o magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, mailalayo ang bad energy sa paligid. Panatilihin ang mahinahong tono at kilos upang mapanatili at mapalago ang positibong atmosphere sa bahay. Aquarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color violet. Kahulugan ng kulay, ang blue at violet ay sumisimbolo ng talas ng isip at panloob na koneksyon. Ngayon ay mas lalakas ang iyong pakiramdam sa mga hindi sinasabi. Mga masuswerteng numero ay number 11, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, pahiwatig ito ng paglago sa aspeto ng pagkatao, pagpapalawak ng pananaw, at koneksyon sa mga taong makabuluhan sa buhay mo. Pisces, ngayong araw ay may pahiwatig na mahina ang buenas sa ilang gawain, kaya mas mabuting ipagpaliban muna ang mga dapat sana'y gagawin. Gumamit ng oras na ito para magpahinga at magplano ng mas maayos bago muling kumilos sa mga susunod na araw.
Mas makakabuti kung manatili ka muna sa piling ng pamilya o kapatid na may negosyo. Doon ay maaari kang makakuha ng mga bagong ideya na magagamit mo sa hinaharap, lalo na kung plano mong magnegosyo. Panatilihin sa iyong sarili ang mahahalagang impormasyon o ideya upang hindi maaga ng iba ang swerte na para sa iyo. Sa tahanan, may pahiwatig na bigyang pansin ang pangangalaga sa kalusugan ng bawat miyembro ng pamilya. Maging maingat sa mga ginagawa upang makaiwas sa sakit o karamdaman na maaaring magdulot ng malaking gastusin. Mag-obserba palagi sa paligid para maiwasan ang anumang panganib sa kalusugan. Pagdating sa pera, kahit may ekstrang ipon ka, iwasan muna ang pagpapautang ngayon. May posibilidad na hindi na ito maibalik sa iyo, lalo na kung ang uutang ay may personal na isyo o hindi maayos ang pinansyal na kalagayan. Panatilihin ang iyong pondo para sa sarili mong pangangailangan. Sa usapin ng pagmamahalan, mahalaga ang matatag na pagtitiwala sa isa't isa. Kapag may bukas na komunikasyon at malinaw na pag-unawa, mas nagiging maayos ang pagsasama at mas madali ninyong natutupad ang mga plano at pangarap na magkasama ninyong binubuo. Pisces, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, pink and colors silver. Kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay nagdudulot ng emosyonal na kalinawan at pag-asa, na makatutulong upang mas maprotektahan mo ang sarili mo sa stress. Mga masuswerteng numero ay number 3, number 10, number 19. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng paghilom, koneksyon sa sarili, at pagkakaroon ng panibagong lakas upang ipagpatuloy ang mga bagay na naudlot.